Kamusta, mahal na mga manonood? Maligayang pagdating sa aking channel. Lumipat siya sa Greece kasama ang kanyang asawang si Engin Akyürek. Narito ang tanawin ng bagong bahay ni Tuba Büyüküstün. Lumipat sa Greece ang aktor na asno ng aktres na si Tuba Büyüküstün na si Engin Akyürek. Si Tuba Büyüküstün, isa sa sikat na mag-asawa na lumipat sa Greece at umupa ng bahay sa Athens, ay naglathala ng view ng kanyang bagong bahay sa kanyang social media account. Ang aktres na si Tuba Büyüküstün at ang kanyang asawang si Engin Akyürek ay kinoronahan ng kanilang 2 taong relasyon sa kasal. Ang sikat na mag-asawa ay ikinasal sa Ohrid, Macedonia, noong Hulyo. Sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek ay nagkaroon ng kanilang kasal sa Çeşme. Ginawa ni Akın Ilıcalı ang kinatawan na kasal sa seremonya na dinaluhan ng maraming sikat na pangalan. Si Engin Akyürek, isa sa sikat na mag-asawa na nagpatuloy sa kanilang masayang relasyon, ay nagpasya na lumipat sa Greece. Pagkatapos ng pag-unlad na ito, ang sikat na mag-asawa ay lumipat mula sa Estados Unidos patungo sa Greece at umupa ng isang bahay sa Athens. Ibinahagi ni Tuba Büyüküstün ang mga post na ibinigay niya sa kanyang bagong tahanan sa kanyang mga tagasunod sa kanyang social media account. Ang sikat na aktres, na nagpost sa balkonahe ng kanyang bagong bahay, ay sumulat tungkol sa isyu ng pag-upa ng isang maliit na bahay at magagandang engkwentro sa kanyang post.